Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Palagi na lang tayong nag-aaway. Mabuti pa'y maghiwalay na lang tayo.
Aba, edi sige. Ang tagal ko nang hinihintay to.
Oh no! O sige, sa akin yung paupahan na bahay.
Sa akin yung nasa bukid.
Sa akin yung tricycle.
Sa akin yung driver kasi matagal na sa akin yun.
Yun lang.
Nalaman tuloy. Nakatulog ka pa niyan. Lagot.
Dapat siguro ina-uninstall ko ng Shopee. Kasi tuwing may produkto na sinasabing nakakapagpaganda sa akin, talaga naman binibili ko. I-uninstall ko na siya mamaya.
<laughs> Buti pa. Bi-breakdown ka pero need mo tumino para sa Face ID. Ay, nako.
Uy, Nico.
Uy, Je, ikaw pala yan.
Oo, ako to.
Eh, pasensya ka na.
Yung ex niya.
Eh, hinablot ko pa cellphone mo, hindi kita namalayan.
Hindi, sige, sa'yo na.
Hindi, okay lang. Marami naman akong suki dyan.
Okay lang ba?
Oo, hindi lang kita napansin na ikaw pala yan.
Oo, na ba?
Eh, ito, nagsaside hustle lang naman ako. Pero kasi marami naman pwedeng kuhanan dyan eh.
Okay lang?
Okay lang. Marami akong suki dyan.
Side hustle.
Ganitong oras kasi, marami akong suki, nakukuha ko mga cellphone nila.
Ah, so wait lang, ito.
Oo, pasensya ka na ha.
Oo.
Hindi, side hustle ko lang to. Okay lang Oo.
Hindi, sige na. Tigilan mo na yan ha, kaya tayo hindi nagtagal eh.
Hindi,
Baka dyan din sila nagkakilala dati.
Mga 4 times a week. Ganun.
Sige, ingat ka.
Sige, salamat. Ingat ka.
Ay, nako. <clears throat> Di raw mahuli. Di jud matakpan. Ah. Good idea, Bing. Tama nga naman. One by one picture. One by one. Full body picture.
Okay, next question. What is the significance of your study?
Mike, sir. Yes, sir. It is significant and relevant, sir. Thank you.
Huh?
Babangon tayo, susulong tayo.
<laughs> Tumakbo pa habang nagbibideo.
Ano yun? What if? Smooth lang yung usapan, tas biglang galit sa'yo. Okay yung pride nasa ere.
Oh.
What if? Inuwi ko yung kaibigan mo.
Ala.
Talo. Pwede natin niyang bilhin.
Wala. Yung first time mo mag-CR sa Japan.
Ah, dali lang yan. <laughs> Gamit ka ng translator. <laughs> Ah, tiisin mo na lang. Ayaw mo subukan eh.
Hoy, ikaw babae ka. Nagugutom ako. Maghain ka ng pagkain. Bilis!
Ba?
Hoy! Grabe na yung pagkalasing mo, ha?
Bakit? Expert ka sa lasing? Ha?
Hindi. Pero alam kong hindi ka dito nakatira. Sino ka ba?
Hindi pala taga ron.
Sana all.
Ba?
Huwag mong subukan.
Napahinto si Idol.
Masisira ang buhay mo.
Talaga naman. Uy!
Abangan ako na mawala, kaso lang ang malala.
Buyag. <laughs>
Pasensya na, tropa, ako'y na late. Si Jok Jok, aking kadate.
Jok Jok.
Jok, huwag ka mag-alala. Pag ako kasama mo, safe na safe. Uy, uy.
Toe joints. Makipagtalo pa. Hindi naman natatamaan nata eh. <laughs> Kaya naman pala.
Wow.
Wow. <laughs>
Pili, pili. Pag nabunot mo, libre na. Oh, sige.
Excited pa siya eh.
Ayaw to!
Saya, saya.
Pakatatag.
Bayad, oh, bayad.
Wala, may bayad. Hindi mo nakuha yung libre eh. Kung nakuha
Bayad, oh.
Naatik rapod. Ano yan? Basketball ba talaga yan oh? Volleyball. Ah. Pinaghalong basketball at volleyball. Ganyan pala. <laughs> Ang saya naman. Ah. Oh no! Muntikan pa. Ala. Walang talo, walang panalo. Seryoso, nanonood din yung mga tao eh. No?
Yung tropa mo, mga kalaban mo. <laughs> Ano yun? Ah. <laughs> Napakamot na lang yung nakaputi. Para pumasok. Pati rin pare sumali na. <laughs>
Hello?
Nakipag-apir ba naman?
Hello?
<laughs> Loko.
Masakit yung ulo mo? Hala, baka bobo ka.
<laughs> Pinaiyak mo tuloy.
Meow!
Mali-mali. Hindi pa ako naka-encounter ng ganitong tao.
Meow!
Ginagaya niya yung ano, yung naririnig niya.
Stop Coco!
Hindi niya mapigilan ano.
Meow! Talaga liliw akin.
<laughs> Reaction niya talaga.